Hello po, nandito po muli tayo sa aking tinataniman ng ubas. Yan, kung makikita nyo, itong nasa una na to, mga bunga ng ubas to. Yan, pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Yan, eto na po, makikita nyo yung mga bunga ng ubas dito sa plastic container. Nakita ko kanina habang nagwawalis ako dito, nagkakalaglag. Nang hinipo ko po yung pinakatangkay niya, yung pinaka-bunch niya, talagang nagkakalaglag yung ubas. Pero kung tutuusin nyo, kahit na hipo-hipuin nyo yan, kahit natanggalin nyo yan, napakatagal po matanggal ng butil ng ubas dito sa pinakatangkay niya. Pero nagtataka ako bakit itong mga Catawba variety na to nagkakalaglag. Siguro po ito yung nung pinlastikan ko na nasunog yung ibabaw. Yan po yung naging epekto. Ayan o. Kaya ang ginawa ko, lahat ng Catawba variety o lahat ng tangkay ng ubas dito, ginalaw ko. At lahat ng nalaglag, nilagay ko dito sa container. Ayan, pero yung Brazilian hybrid naman po, ito yung mahahaba ang tangkay, hindi naman sila nagkakalagas. Ayan, kung makikita nyo, nandito pa rin. Pero lahat po ng mga Catawba variety, ayan, wala na. Konti na lang yung natira. Hindi ko alam kung yung natira na yan ay pupwede pa. Ayan, pati yung nandito, isang maliit na lang yung natira. Oh. Pati yung isang pinakamalaki doon. Ito, wala na rin. Ayan. Ito na lang yung natira. Ito, yung Catawba din to. Ito, yung natira na to. Pero, kanina ko pa to ginagalaw-galaw. Hindi naman nalalagas. Ibig sabihin, hindi siya yung naapektuhan. Itong mga ubas na Brazilian hybrid, ayan, nandito pa rin. Pero alam nyo ba kung ano gagawin ko dito? Abangan nyo po kung ano yung gagawin ko dito sa mga nalaglag o nalagas na mga butil ng ubas. Mag-harvest muna tayo ng siling panigang. Kahapon nag-harvest yung sister ko. Magluluto ako ng sinigang na hipon sa ubas. Mga dalawang sili lang yung kukuhanin ko. Kahapon malalaki yung naani ng sister ko, inuwi namin sa Hagonoy. Pero ito siguro bukas o mamayang hapon, aanihin ko na kasi kapag umuulan, ayan o, nagbabrown yung mga balat ng sili hanggang sa mabulok na. Tapos, meron ako natira dito na kamatis. Ayan o. Ayan.
Patay na nga yung pinakapuno ng kamatis pero meron tayong naani. At ito rin yung gagamitin ko sa pagsisigang ko ng hipon. Alam ko meron pa ditong bunga ng kamatis. Ito oh, ayan oh. Ayan. Nakita niyo yung kulay red na yan. Kukuhanin ko rin yan para isama dito sa aking gagamitin na pansigang. Ayan oh. Hindi po muna orchids ang topic natin ngayon dahil magluluto po ako ngayon dahil Biyernes Santo po ngayon. Yan, ito po ang lulutuin natin ngayon dahil yung nakaraang video ko ay yung mga ubas ko nung umulan ay nagkalagas yung bunga. Kaya ngayon, ito, naisipan ko magluluto po ako ng sinigang na hipon sa ubas. Ito po yung gamit na ang gagamitin natin sa pagluluto. Siyempre, unang-una itong hipon. Ito pong hipon na to ay banamay. Pero yung nasa ilalim niyan, siyempre, may hipon puti yan, maliliit. Pinaibabaw ko lang po yung malalaki para magandang tingnan. At meron tayong sibuyas, kamatis at sili na pinakita ko sa inyo yung pag-harvest nitong sili at saka kamatis. Fresh na fresh po yan. At saka ito pong kangkong, fresh po yan. Galing dito sa kapitbahay. Ako na lang yata ang hindi <laughs> fresh dahil sa sobrang init po ng panahon, kahit nakaupo ka lang talagang pagpapawisan ka. At eto na po yung gagamitin nating pang-asim. Itong ubas, fresh din po to galing dito sa aming bakuran, yun sa tanim ko na ubas. Ito, ang ginawa ko lang po dito sa ubas ay biniyak ko lang yan at tinanggal ko po yung buto. Mag-start na po tayo na magluto. Ayan, mag-start na tayo na magluto ng sinigang na hipon. Ayan, hinaan lang natin yung apoy. At yan, lalagay na muna natin itong ubas. At para lang din po yan na yung pagsisigang natin sa kamyas at saka sa sampalok na pakukuluan muna natin yung sampalok o kaya yung kamyas. Ganon din po dito sa ubas. Kailangan pakuluan yung ubas. Yan, tatakpan na natin. Kailangan pakuluan po yung ubas para yung pinakaasim po niya ay humalo doon sa pinakatubig. Ayan, ganyan lang po yan. Hihintayin lang po natin yan na kumulo at lumambot yung pinakaubas kasi matigas po yung ubas. Napakaasim po talaga ng ubas kapag hindi po talaga pa sila hinog.
Ito, kumukulo na po yung aking niluluto. Ayan. Yan, nasa ibabaw na yung ubas. Ayan o. Tinikman ko po yung pinakatubig niya, yung pinakasabaw niya. Maasim na po. Kaya ilalagay ko na po yung mga gulay kagaya ng sili, kamatis at sibuyas. Ayan, lalagay na natin to yung sili, kamatis at sibuyas. Ayan, tapos antayin po uli natin na kumulo at hayaan ko na malusaw yung ubas para po mas maasim yung lasa niya. Ayan po, patuloy na kumukulo yung ating nilulutong sinigang. Ayan o, nakikita nyo ba? Yung pinakaubas niya bumababa na. Kanina, nasa ibabaw po yan habang umpisa na kumukulo. Pero ngayon nakikita nyo, ayan, nasa ilalim na. At unti-unti na po na nalulusaw yung pinakalaman ng ubas. Pagkulo niyan, lalagay na rin natin ang hipon. Ayan no, nakikita natin na kumukulo na. Maya-maya lalagay na natin yung hipon. Ayan, excited akong magluto kapag ganito yung lulutuin ko. Kasi nga, hindi naman po ordinary yung pagluluto o pagsisigang na yung gamit yung ubas. Siyempre, kapag meron ka lang pong tanim na ubas at ganito yung nangyari sa bunga ng ubas, o kapag nagtitining o nagbabawas ng bunga ng ubas, pwede pong gawin na pansigang. At iba po talaga yung lasa ng sinigang sa ubas na hipon. Inuulit ko po ang lasa po nito dahil pangalawang pagluluto ko na po nito. Ang lasa po nito ay lasang kamyas, kaya lang po ay lasang sinigang sa kamyas na hipon, kaya lang ang kamyas po ay may pakla at ang ubas po ay wala. Medyo maasim at may konting-konting tamis yung lasa ng sabaw nito kapag po ubas yung ginamit niya na pansigang. Yan. Nakikita niyo ba? Yan, no. Eto, ilalagay na natin tong hipon. Inuulit ko, yung ibabaw lang po malalaki nito. Yung, syempre, kapag may nanay at tatay, meron ding baby. Kaya yung nasa ilalim po nitong hipon ay maliliit.
Ayan. Ayan po, kung mapapansin nyo, nagbago po ako ng ginagamit na lutuan kasi maliit yung pinaglutuan ko kanina. Isinalin ko po sa mas malaki. Yan, para po mahalo ko ng ayos at syempre, maglalagay pa naman po ako ng kangkong. Kaya kailangan na kumulo ito at para mahalo ng maayos. Ito nga po palang hipon na ginamit ko ay tatlong klase po to. Isa po yung ito, yung hipon po, ayan, yung ganyan, yung hipon na hipon puti, yung native. Tapos merong maliliit, ayan, yung maliit na ma-orange-orange na to ay hipong swahe. At ito po, yung ibang klase na malalaki na hipon, ang tawag po sa hipon na yan ay banamay. Kaya tatlong klase po yung hipon na sinigang ko ngayon. Yan, tatakpan po muna ulit natin to para kumulo. Tapos, lalagay ko na yung kangkong. Yan, kumukulo na at lalagay na natin yung kangkong. Yan, antayin lang po natin na maluto yung kangkong. Pero kailangan half cook lang yung kangkong para mas masarap siya. Yan o, tingnan nyo yung sabaw. Ayan o. Kanina maputi-puti yung sabaw nito nung hindi pa kulong-kulo. Ngayon, mamula-mula na po dahil doon sa ulo ng hipon, lumalabas na yung pinakataba ng ulo ng hipon. Ayan o, sarap. Ayan. Ayan o, habang kumukulo po yan, lumalabas po yung lasa ng hipon. Kasi yung pinakaulo po niyan, merong tabayan. Yun yung lumalasa sa sabaw. Kaya po yung lasa ng ubas at saka yung pinaka katas ng hipon, yun yung masarap na malalasahan natin pagkaluto nito.
Ayan, papatay na natin ng kalan. At luto na. Kain na po tayo.